Magandang araw mga kaibigan. Karamihan sa mga officials ng Israel tinanggap ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah sa pangunguna na rin ng Pransya at ng United States of America. Pero ang pangyayaring ito ay nababalot ng mga malalaking katanungan. Isa sa mga importanteng tanong, marahil isa rin ito sa iyong mga tanong na kung tama ba ang desisyon ng Israel na tanggapin ang ceasefire. Alam niyo ba, kahapon, November twenty-seven, twenty twenty-four, effective na ang ceasefire sa pagitan ng Lebanon at ng Israel. Pero araw bago mangyari ang ceasefire, ang office ni Benjamin Netanyahu ay sinugod ng mga taong nag-o-oppose sa nasabing ceasefire. Hindi sila sang-ayon sa desisyon ni Benjamin Netanyahu at ibang officials na magkaroon ng ceasefire dahil ayon sa kanila, binibigyan lamang nila ng pagkakataon na muling magpalakas ang Hezb0llah. Naniniwala kasi ang maraming mga Israelita na paralyzed na ang Hezb0llah dahil sa napakaraming mga leaders nito ang napaslang na ng mga airstrike at ground operation ng Israel. Marami ang mga naniniwala na isa sa mga paraan ng Hezb0llah upang makarecover at muling maging malakas ay ang ceasefire. Paano kung tama ang mga daing ng mga taong sumugod sa opisina ni Benjamin Netanyahu? At ang isang nakakakilabot mga kaibigan, mismong Iran ang nagsabi kani-kanina lamang matapos ma-upload ang videong ito ayon sa pamahalaan ng Iran na ibinalita ng The Times of Israel ay ito. Ayon sa report na ito, sinabi mismo ng senior advisor ng Iranian Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei na nagngangalang Ali Larijani, bago pa man naikasa ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Lebanon o Hezb0llah, nagtungo na ang advisor ni Supreme Leader Ayatollah Khamenei sa Lebanon at talagang hinihimok nito ang Hezb0llah na tanggapin ang ceasefire. At ayon sa dalawang opisyal ng Iran's Islamic Revolutionary Guards Corps na hindi pinangalanan, pinipilit ang Hezb0llah na tanggapin ang terms of ceasefire sabay pangako ng I R G C na muling palalakasin ng Iran ang kanilang puwersa at capabilities. Hmm, kaya pala nag-agree ang Hezb0llah sa mga terms and condition na inilatag ng United States of America sapagkat meron pala silang pakay. Marahil alam ng Hezb0llah at ng Iran na napipilayan na ng husto ang puwersa ng Hezb0llah, maging ang kanilang forces and capabilities ay humihina. Kaya ayon sa mga analyst, isa sa mga epektibong paraan upang makarebuild at muling maging malakas ang Hezb0llah ay tanggapin ang ceasefire.
Oo nga naman, dahil kapag ceasefire ay muli itong makakapondo ng kanilang mga armas at mga nasirang mga pampasabog. Sabihin natin talagang magkakaroon ng ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah kahit na ipagpalagay natin na ito ay tumagal ng ilang mga taon. Pero ang katotohanan at walang sino man ang makakatanggi na hindi pa nabunot ang ugat. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, ceasefire agreement lamang ang pinanghahawakan. Pero maaari itong baliin or maaari itong maging threat muli sa mga Israelita sa darating na mga panahon. Lalo na na nangako ang Iran na kanilang tutulungan ng Hezb0llah na muling makabangon. Ano sa tingin ninyo mga kaibigan? Sang-ayon ba kayo dyan? Ayon mismo sa Iran, wini-welcome nila ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Lebanon. Pero ayon sa ulat ng The Times of Israel na ang ceasefire na ito ay maaaring maging mitya para sa Iran na atakihin ang Israel. Lalo na na mayroon pang pending na pangako ang Iran na kanilang aatakihin ang Israel bilang ganti sa airstrike naman na isinagawa ng Israel noong buwan ng Oktubre. Ayon sa Teheran, kung masaya raw ang Hezb0llah at Lebanon dahil sa ceasefire na ito ay masaya na rin daw sila. At nanawagan pa ang Iran sa international community na himukin ang Israel na magkaroon na rin ng ceasefire sa Gaza. At kahapon lamang, sinabi mismo ng Iranian Foreign Minister na si Abbas, suportado raw nila ang desisyon ng parties in Lebanon. Pero tila may pambabanta ang Foreign Minister ng Iran sa Israel dahil sinabi nito na ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah ay magdidepende raw sa behavior ng Israel. Nagsalita rin ang militanteng grupo sa Iraq na sinusuportahan ng Iran na tinatawag na Kataib Hezb0llah. Ayon sa kanila, hindi raw sila natatali sa agreement sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah ng Lebanon. At ito ang kanilang pangako, ipagpapatuloy raw nila ang pag-aatake sa Israel. Hindi na nahimik si Benjamin Netanyahu at naglabas siya ng pahayag. Ibinalita pa rin ng The Times of Israel na sinabi ni Netanyahu na ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Lebanon ay nagpapahintulot sa Israel na magfo-focus ito sa Iranian threat. Tila may nangyaring gera kahapon ng mga salita sa pagitan ng Israel at ng Iran sapagkat sumagot din ng Iran sa pahayag ni Benjamin Netanyahu. Sinabi ng Iran, "We are prepared for a war, for even a full-scale war, but this is not our choice." Taliwas ang sinasabi ng Iran sa kanilang ginagawa dahil sinabi ng Iran na hindi raw nila choice ang makipaggera ngayon sa Israel Pero ayon sa interview ni Larijani na ipinablish ng Iran's Tasnim News Agency, nitong nakaraang linggo lang, naghahanda ang Iran upang atakihin ang Israel. Marami ang mga naniniwala na strategy daw ng Iran na sinasabi nilang hindi nila choice ang makipaggera sa Israel sa purpose upang ang Israel ay hindi makapaghanda dahil ang katotohanan, naghahanda pala ang Iran. Kahit na sinabi ng Iran na hindi raw nila choice ang makipaggera sa Israel, pero sinabi nito kahapon lamang na kung gusto raw ng Israel ng gera sa pagitan ng Iran ay pwede raw itong subukan ng Israel. Labas-masok ang mga pahayag ng foreign minister ng Iran. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa desisyon ng Israel na ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah? Mali ba ito o tama? Sa ngayon ay masaya ang maraming mga sibilyan sa Lebanon dahil sa desisyon ng dalawang bansa. Marami ding mga sibilyan sa Israel ang nasasayahan dito, kasama na ang ating mga O F W. Ipagdasal natin na sana nga ang ceasefire na ito ay forever na. Antabayanan lamang ang mga susunod pang kaganapan sa Middle East kahit na sa buong mundo, dito lang sa Usapang Banal. At upang maging updated ka, pasubscribe na rin mga mahal kong kaibigan. Saan man kayong dako naroroon sa mundo, mag-ingat po kayo. Maraming maraming salamat sa ating mga bashers, ating mga silent viewers at ating mga subscribers. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.